Bakit parang ako na lang ang naiwan sa relasyon na to? Hindi ba dapat maramdaman ko siya ay narito? Ang hirap. Palagi na lang ako ang naghahabol. Pero kailan niya ako hinabol? Dapat hindi ganito. Pagod na pagod na ako. Ang hirap niyang ipaglaban. Dahil, oo nga pala, ako na lang ang natirang mag-isa. Tama na. Ako muna. Lalo lang akong masisira kung palaging siya muna. Ako muna. Pasasayahin ko ang sarili ko muna. Dahil ngayon, ako naman. Sariling saya, sarili kong laban.